<laughs> Kita niya?
Diyan ka. Ayun mga kaparts, oh.
Buksan natin, kaya na rin.
Isda naman mga kaparts, isda na naman, isda na naman. Sana all. Ay, dalawang piraso mga kaparts.
Gusaw na mga kaparts. Dalawang piraso.
Ayan mga kaparts, oh.
Wow, sana all mga kaparts!
Wow, sana all. Magandang hapon po mga kaparts. Mang mangingisda naman ta tayo mga kaparts dito sa tabing dagat mga kaparts. Kasi wala po kami pang ulam mga kaparts. Tingnan po natin mamaya mga kaparts kung ma makabinta ba tayo ng isda mga kaparts. Ang oras natin ngayon mga kaparts, alas dos kuwarenta y kuwatro ng, ng hapon mga kaparts. Kasama ko pala ngayon si Partner Noel at saka si Partner J-Boy. Diyan lang po kami mga, mga kaparts, mga mangingisda sa tabing dagat mga kaparts ha. Tara mga kaparts, sabayan niyo po kami. Let's go!
Hatakin na natin yung lambat natin mga kapartner. Tsinilas lang yung buya namin oh.
Diyan, isda.
Isda naman dyan, isda.
Tayo dyan.
Kamumiya. Kada lang kami dito.
Yan. Sana makahuli tayo dito ng isda ba? Para may pambinta tayo at may pambili ng bigas mga kaparts at saka may pangulam.
Isda kayo dyan.
Isda mo dyan.
Diyan, isda, isda.
Isda, isda lang kamo dyan.
Ilog ito, ilog, ilog.
Huwag ka mumiya. Kita kami dito. Sa bangka namin.
Isda dyan.
Isda.
Kayo dyan.
Doon sa dulo mga kaparts, may huli doon, no? Yun, ang laki mga kaparts ayun, no? Naglumpat mga kaparts. Balanak.
Ilog, ilog, ilog. Trasi, bugsay. Trasi, bugsay. Sangit.
Dalawang
Sangit yung lambat namin mga kaparts sa bato mga kaparts.
kaparts. Dalawang pirasong na ano kaparts. Yung puti ng kaparts oh.
Uy, ito mga kaparts, isda mga kaparts.
Isda naman kaparts oh.
Yan.
Wow, ang laki mga kaparts.
Isda mga kaparts, oh.
Wow.
Sana all mga kaparts, may gisaw. Mga kaparts, oh. Nan. Sana makarami tayo dito mga kaparts para may pambinta tayo at saka may pambili ng bigas mga kaparts.
Yung mga kaparts oh. Ang puti na kaparts. Dalawang piraso mga kaparts.
Ay, ayun pa mga kaparts, dalawang piraso mga kaparts.
Yan.
Sana all mga kaparts, dalawang piraso. Hmm? Nan.
Puti-puti na lang ba kaparts oh.
Mga kaparts, oh. Yan, isda.
Yung kaparts oh.
Saka ito pa mga kaparts. Isda din. Dalawang piraso mga kaparts.
Yan.
Sana all mga kaparts, dalawang piraso.
Do.
Yan.
Do.
Ang lakas na alon mga kaparts. Dito na kami kasi sa tabi mga kaparts. So, nang ang huli ng isda mga kaparts. Dito lang muna kami nag-area sa tabing dagat mga kaparts. Oh.
Yan. Ang laki ng balanak, oh.
Wow, ang laki mga kaparts.
Wow, ayun mga kaparts. Mga kaparts.
Wow!
Wow, ang laki ng balanak mga kaparts. Sana all mga kaparts, may balanak. Oh, ah, gapisik-pisik pa sa mo lambat mga kaparts, oh. Ang laki.
Balanak mga kaparts.
Gusto nyo mga kaparts? <laughs> Kanami na sabaw ito mga kaparts. Ang sarap ng sabaw nito mga kaparts.
Isda ka mo dyan, isda. Walang awa.
Uy, ano pa mga kaparts? May isda mga kaparts. Ayan o.
Wow, laki mga kaparts.
Ayan mga kaparts oh.
Laki.
Mga kaparts, gisaw.
Laki mga kaparts. Gisaw mga kaparts.
Nagputi ang lambat mga kaparts. Ayan o. Yan.
Laki.
Isda mga kaparts. Oh, isda.
Ito ba? Ang saag mga kapart. Dito pala sa malalim.
Tabing dagat mga kaparts. Daming gisaw. Ayun naman mga kaparts. May gisaw naman mga kaparts.
Wow, ang laki mga kaparts oh. Wow, ang laki mga kaparts.
Ang ganda talaga tingnan mga kaparts. Basta ang daming huli mga kaparts. Oh, isda na naman. Ayun pa rin mga kaparts.
Part, yan.
Wow, ang laki mga kaparts oh.
Hmm.
Ito pagid.
Ayun.
Uno. Oo.
Dalawang piraso mga kaparts. <laughs> Dalawang piraso. Ang sarap ng sabaw nito mga kaparts mamaya.
Hindi kami makalaot kasi malakas ang alon.
At saka hangin mga kaparts.
Hindi kami makalaot ng alimasag.
Oh?
Kasi may bagyo raw ah.
Mga kaparts, totoo yun.
Isda na naman mga kaparts. Isda na naman.
Isda na mga kaparts.
Isda na naman.
Wow, sana all.
Mm.
Ang
Sana all mga kaparts, may isda.
Oh? Oh, gusto nyo? <laughs>
Yan mga kapart. Ayan naman, ayan.
Oh, dalawang piraso mga kaparts.
D- dalawang piraso mga kaparts oh.
Oh.
Da- dalawang piraso mga kaparts, ano?
Mga lalaki mga kaparts.
Hmm.
Sana all mga kaparts.
Sana all mga kaparts. May gisaw dito mga kaparts.
Laki-laki mga kaparts ah.
Bilisan mo part, eh, malakas ang bagat oh.
Isda mga kaparts.
Aso-aso.
Andyan naman mga kaparts. Isda na
Part.
Ang laki na mga kaparts.
naman. Isda na naman.
Oh, dalawang piraso kaparts.
Sana all mga kaparts, oh. Okay, tatlong piraso mga kaparts.
Oh, tatlo kapiraso kaparts.
Tatlo. Tatlong piraso.
Muti.
Namutik lambat mga kaparts. Naglanay na mga kaparts. <laughs> Oh, naglanay na.
Naglanay.
Naglanay na kaparts.
Sana all mga kaparts. Mapasana all na lang ako sa mga kaparts, oh. Da. Tatlong piraso.
Ang laki-laking isang kaparts oh. Laki.
Pwede mo na mo, oh, oh, mga kaparts.
Masugo.
Sarap na sabaw nito mamaya mga kaparts. Hmm, ha.
Wow.
Yan,
Isda naman mga.
Wow!
balanak.
Malaki mga kaparts.
Ayan na.
Uh, sana all <laughs> ako kayo.
<laughs>
Oh?
Sinaw ng balanak.
Kapisik-pisik sa lambat naman mga kaparts.
Hello?
Oh?
Laki mga kaparts. Oh, nice one.
<laughs> Gusto nyo? Hmm, ano pa mga kaparts, oh?
Wala, ang pagtingga, ang tingga.
So, ito mga kaparts.
Oh?
Sana all mga kaparts, may isda dito.
Ganda talaga tingnan mga, mga kaparts pag, pag, pag ang daming huli mga kaparts, oh? Isaw.
Diyan pa sa ilalim mga kaparts.
Diyan naman mga kaparts. Isda naman daw mga kaparts. Ang sabi ni Parts Jiboy mga kaparts.
Hmm.
Isda dyan.
Isda na mo kamo dyan. Akit lang kamo dito.
Andiyan naman mga kaparts, nagputi mga kaparts. Ayun oh. Ayun. <laughs> Naman mga kaparts. May huli pa. Dala-dala piraso.
Sana all. Oh, dalawang piraso mga kaparts.
Ah, dalawang piraso mga kaparts. Um, dalawang
Oh.
Mga lalaki mga tatlong,
piraso mga kaparts.
Nandyan pang isa oh.
tatlong,
Andiyan mga kaparts, oh. Tatlong piraso mga kaparts.
tatlong piraso.
Sana all mga kaparts.
Kaparts.
Hmm? An. Di man pala nang sala-sala mga ni mga kaparts sa kado na ako <laughs> mga kaparts dire oh.
So mga kapart.
Why na kami ka hindi hindi na po kami gumagamit ng tumbo kasi mabasa kami. Kaya ito na lang ginagaya namin oh. Ito na lang yung mga kaparts para ito po yung gayahin nyo para hindi kayo mabasa mga kaparts.
Wala ng mga ano kaparts oh. Kimpo mga kaparts.
Ang sama talaga ng panahon mga kaparts oh. Ngayong araw kasi may pararating mga bagyo mga kaparts. Ayan, dito na muna kami nagtiyaga sa tabing dagat mga kaparts. Sinubukan po namin dito kung may may isda ba dito mga kaparts. Kaya ito mga pala mga kaparts, nang binigyan pala tayo ni Lord ng grasya na makaulam tayo saka may pambinta.
Nasangit mga kapart.
Nasangit pa sa bato mga kaparts ang lambat namin mga kaparts. Ang dami kasi nitong bato sa tabing dagat mga kaparts eh. Tapin pa natin itong lambat natin, baka masangit pa sa ibang bato eh.
Dito, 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 dito.
Ano mga kaparts, oh, isda naman oh.
Isda mga kaparts.
Wow, ayun mga kaparts. Nagputi ang lambat mga kaparts sa ilalim ng dagat mga kaparts.
Laki na mga kaparts oh.
Hmm? Nan.
Nice.
Yun mga kaparts oh.
Yan mga kaparts. Isda.
Ito, may balo.
Balo mga kaparts. Balo.
Isda na naman daw ko mga kaparts.
Ang laki na mga kaparts.
Sabi ni Parts G-Boy mga kaparts.
Balo mga kaparts oh. Puti parts.
Ayun mga kaparts, ang haba mga kaparts. Sana all mga kaparts.
Wow, ang laki naman balo mga kaparts oh.
Wow, sana all. May pangulam na tayo mamaya mga kaparts.
Ang laki mga kaparts oh.
Mm. Ang haba mga kaparts.
Mm. <laughs> Ayun pa sa ano parts. Ayun. Puti-puti ka parts. Sana all. Oh, kaparts oh.
Ang haba talaga mga kaparts, mga ang huli ng mga kaparts.
Nice.
Mm. Oh? <laughs>
Diyan ka.
Niya.
Ayun mga kaparts oh.
Dito natin, kay meron.
Andiyan naman mga kaparts, isda na naman, isda na naman. Sana all. Ay, dalawang piraso mga kaparts.
Gusaw na mga kaparts.
Oh.
Dalawang piraso.
Oh, yan mga kaparts, oh.
Ah.
Wow, sana all mga kaparts.
Wow, sana all.
Hmm.
Salamat sa thank you kay Lords. Nako.
Isda mga kaparts.
Ama sa Lord.
Salamat kay Lords.
Kami dito ma
Hindi po kami nasiro sa sa spot namin mga kaparts.
uh, spot namin.
Nakahuli rin kami ng isda mga kaparts. Nahanap din namin siya. Saka nahuli. May pangulam na tayo. May pangulam na. May pambinta pa.
Ba, nandiyan naman.
Wow, dalawang piraso mga kaparts.
Oh.
Oh, ayun na naman parts. Oh, wow.
Tatlong piraso mga kaparts.
Katay-katay mga kaparts.
Sana all mga kaparts.
Kakatay-katay mga kaparts. Oh. Oh?
Hindi na ba kami yan?
An.
Ano?
Kakatay-katay.
Ito pa ba? Hindi doon. Hmm.
Isda naman mga kaparts.
Part.
Isda na naman.
Mm.
Isda na naman.
Dalawang piraso.
Isda naman.
Malaking isa kaparts.
Isda na naman mga kaparts.
Malaki.
Kabayan, sapsap.
Lawayan mo kaparts oh, lalaki.
Patakasan natin to.
Hmm, be.
You know? Mm, takas na. Para hindi ka mahahabol ang malalaking isda.
Hmm.
Pumunta ka sa malayo.
Isda ka mo dyan. Sa paligid din lang namin mga kaparts.
Yan, yan.
Isda naman.
Parts, sa ilalim mga kaparts.
Isda naman kaparts. Oh, sana all kaparts oh, laki parts.
Abay, kalaki.
Ang laki mga kaparts. Parang bangos na yata mga
Oo.
Yan mga kaparts oh, ito po yung kaparts.
Yan.
Gabulit-bulit sa among lambat mga kaparts, oh. Hmm?
Oh, ang laki oh.
Sana all mga kaparts. Ang tao mga kaparts.
Hmm? <laughs> Ang sarap na sa mo yan mamaya mga kaparts.
<laughs>
Oh, ito mga kaparts, oh.
Ano pa kaparts oh?
Lagi.
Ayun pa kaparts, dalawang piraso.
Para malaglag pa yata yan, ah. Hmm, dun ka.
<laughs> Doon ka.
Hmm, isda mga kaparts. Ang ganda talaga tingnan mga kaparts pag ang daming huli mga kaparts.
Isda na naman mga kaparts. Isda na naman.
Isda na mga kaparts. Ang laki ng mga kaparts oh.
Isda na naman mga kaparts.
Ito sangit. Latab.
Latab mga kaparts, latab.
Pwede sangit?
Yung mga kaparts oh.
Ay pa mga kaparts. Dalawang piraso mga kaparts.
Dalawang piraso mga kaparts.
Wala na sila, wala na.
Oh?
Ang laki.
Pumako.
Ito. Oo.
Uy, ang haba pa rin mga kaparts.
Wow, ang laki kaparts!
Parang naku, ano huli namin sa... <laughs>
<laughs> Oh, dako mga kaparts.
Ang ganda talaga tingnan mga kaparts. Pag ang daming huli mga kaparts. Para hindi po ako mangpalagay mga kaparts.
Yung mga kaparts oh.
Pag ang huli mga kaparts.
Laki ng mga kaparts.
Ayan oh. Oh, na <laughs> gusto nyo?
<laughs>
Hindi kami nga panglaot na ng alimasa kasi malayo na yung timpo, may bagyo raw.
Hmm? Ang haba mga kaparts. Uy, danggit mga
Yung pa mga
Danggit.
kaparts.
kaparts. Danggit.
Danggit. Danggit.
Hinahina mo partabo.
Danggit mga kaparts.
Bira-bira nga itong singka. Banti. Ah. Tara.
Isda na naman mga kaparts.
Tara
Isda na mga kaparts.
Isda na naman.
naman. Isda na naman.
Isda na mga kaparts.
Mga kaparts.
Sana all kaparts. May isda dito mga kaparts.
Ang daming huli mga kaparts. Salamat Lord sa binigay mong blessings para sa amin Lord. Nga binigyan mo kami ng pang-ulam mamaya mga parts.
Oh, kasag. Alimasag mga kaparts. Yung patong sa ilalim mga kaparts oh.
Alimasag mga kaparts oh. Nahuli pa. Nahuli pa sa amin lambat ng pangisda. Hmm, isda naman mga kaparts.
Aray, dyan na mga kaparts.
Isda na naman oh. Ayan oh.
Yan na naman.
Nagputi mga kaparts.
Ang laki mga kaparts oh.
Hmm.
Naglanay na mga kaparts.
Andun pa oh.
Dalawang piraso kaparts.
Hmm, doon ka. Doon ka pa. Uy, sarap ang ganda ganda. <laughs>
Andyan.
Isda na naman daw mga kaparts.
Ang lalaki mga kaisda mo kaparts.
Isda na naman daw.
Isda naman dra kaparts.
Ayun pa mga kaparts, oh. Isda oh. Yun oh. Ayun. Isda naman ipang kaparts.
Isda na lang mo kaparts na lang kaparts ah.
Okay.
Isda na lang.
Okay.
Puro na lang isda na naman ito kaparts ah. Para may pangbenta tayo at saka may pangulam.
Puruan na lang kaparts.
Oh.
Wow! Sana all mga kaparts.
Wow, ang laki naman kaparts. Sana all may isda dito mo kaparts.
Hmm. Isda mga kaparts. Hmm. Ito, alawa yan.
Buyan na lang natin.
Sige, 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 wala. Wala.
Takasin na natin ito mga kaparts.
Dito. Dito, dito.
Oh. Hmm.
Oh.
Doon ka na sa malayo. Umalis ka na dito. Baka mga... Isda naman mga kaparts.
Isda na mga kaparts. Isda. Laki na mga kaparts ah.
Hmm, isda mga kaparts. Isda.
Hmm.
Ayan oh. Nan. Sana all mga kaparts. May isda dito mga kaparts. Ayan oh.
Isda na ka mo dyan. Puruan nyo ng isda mga kaparts.
Bagal nyo naman.
Lapit namin pa to mga kapart.
Yun ang pato namin kaparts, oh.
Malapit na po kaming patapos mga kaparts. Ayan mga kaparts, isda naman mga kaparts.
Oh, isda naman.
May paaman pa.
Isda naman kaparts, dalawang piraso.
Dalawang piraso mga kaparts. Sana ulo.
Hmm.
Yan.
Puti-puti naman kaparts, ah.
Nagputi na ang lambat mga kaparts. Naglipit-lipit na. Nagbiris-biris.
Yung huli naman kaparts, oh.
Pareha na sa pagpunit ang dali. Ipa dito dito na.
Na.
Mananawanan ba no?
Ang sama na ng panahon mga kaparts.
Sige. Pangit na mga kapart.
Sagot ang pukot ng kaparts sa amin.
Mamaya uulan naman.
Timbang, timbang. Timbang.
Mamaya uulan na mga kaparts.
Sige.
Kapit naman katapos mga kaparts.
Ito na po yung buya namin mga kaparts.
Yun ang buya naman kaparts.
Oh. Bandira yan yan. Oh.
Lapit na lang.
Bigat, sabi bigat.
Yun, isda naman kaparts. Isda naman, laki.
Mga kaparts, oh, yun oh. Isda naman oh.
Laki ng kaparts, oh.
Okay.
Talon. Mm. Tumalon si partner Noel mga kaparts. Ngayon, hinawakan niya isda. Kaso lang, medyo maliit pa mga kaparts. Talon. Mm.
Hmm.
Akit na.
Akit na kamo.
Akit na, akit na. Mm.
Laki naman kaparts, ah.
Lawayan mga kaparts. Patakas na natin to kasi maliit ito mga kaparts.
Takasin na naman kaparts.
Kawawa naman ito mga kaparts.
Sabi, sabi lang.
Ga.
Sige.
Yan mga kaparts.
Kasi mga kaparts ay sira-sira ng pukot naman kaparts, ah.
Dito ito.
Ang daming sangit dito mga kaparts. Ang daming bato mga kaparts.
Oh, sige na.
Nasangit pa sa balat ng bato mga kaparts.
Isda na mo dyan, huwag kang umiyak. Akit lang mo dito sa bangka namin.
Tara, isda na naman.
Isda naman kaparts, dalawang piraso kaparts.
Isda naman mga kaparts. Dalawang piraso mga kaparts. Dalawang piraso yan oh. Yan oh, yan oh. Sa ilalim pa mga kaparts. Mm.
Ano mga kaparts, may isda dito mga kaparts.
Isa. Isa. Dalawa. Tatlo.
Tatlo, apat.
Apat mga kaparts. Apat, apat piraso mga kaparts.
Apat piraso kaparts.
Ano? Nagkatay-katay mga kaparts.
Kaparts, singko na kaparts.
Nagkatay-katay. Oh my God!
Sana mga kaparts.
Wow! Sana all dito mga kaparts. May isda.
Tignan mo yan ang ulan. Eh, atras na lang no. Meron. Ano na, kanina ba ko ang ulan? Sige, karga na.
Uy, ay, ay mga kaparts.
Lapit ang buya naman kaparts.
Isda na naman mga kaparts.
Isda naman kaparts.
Hmm, may paaman pa mga kaparts. Nang lapit na sa buya mga kaparts. May paaman pang bisaw mga kaparts.
Oh, buya namin, oh.
Oh, ayan mga kaparts, sa buya namin.
Oh, isda naman kaparts.
Isda naman mga kaparts, oh.
Latab.
Latab. Latab for short. Isda naman mga kaparts.
Isda naman kaparts. Kaso ka maliit.
Maliit pa mga kaparts. Pakawalan natin ito mga kaparts.
Kapakawalan na naman kaparts ah.
Dun ka. Isda naman mga kaparts, oh.
Hmm.
Isda naman kaparts. Ang laki naman kaparts ah. Oh, isda naman kaparts.
Isda naman mga kaparts, oh.
Isda naman. Isda. Ayan ang buya naman kaparts.
Buya ng isda namin, oh.
Isda naman kaparts oh.
Na.
Marami ng kaparts.
Uwi na kami.
Uwi na kaparts.
Ito na kami. Pauwi na kami mga kaparts. Ito po yung huli namin mga kaparts, oh. Yan. Ang huli namin ngayong araw mga kaparts. Ating salamat nga pala Lord sa binigay mong blessings para sa amin Lord, nga nakabinta tayo at saka may pangulam na mga ng Lord. Salamat nga pala sa binigay mo sa aming grasya na may ulam tayo mamaya. Ano, nagsagwa lang si partner Noel at saka si Part Jiboy, naglimas ang baroto namin mga kaparts. Oh, ang ang sama ng mga panahon mga kaparts na nasa likuran namin, oh, ayan oh. Di kasi kami nakapalaot ng dagat mga kaparts, nahuli ng limasag kasi ang sama ng panahon at saka malakas ang hangin at saka ano, alon.
Nandito na kami sa aming bahay.
Nandito na kami mga kaparts, nakadungka na kami.
Dongka na kaparts.
Yan na mga kaparts, pauwi na kami. Ito po yung huli namin mga kaparts.
Dami ng kaparts.
Nung nag-area kami ng lambat namin mga kaparts, so ayan oh. Yan po yung ginagamit naming lambat mga kaparts. Yan oh, naglimas si partner Noel. Tsaka si partner Jiboy, nagkikadlaw pa.
Ano?
Ang daming huli mga kaparts.
Para di boy.
Ayan mga kaparts oh. Ang laki talaga nito mga kaparts oh. Ang ganda ng sabaw nito mga kaparts.
Kaya mga kaparts oh.
Hmm?
Sakto ka.
Oh.
Kaparts.
Balanak mga kaparts, ang laki. May pambinta na tayo at saka may pambili ng bigas.
Karga na, boy.
Ayan oh. Oh, hinawakan pa ni partner Jiboy oh.
Boy, karga na.
<laughs>
Tama. Labador.
Ito po yung huli namin mga kaparts oh. No. Pa. Pasalin mo na part Jiboy para mapatimbang yan.
Ayo, may buyer oh.
Nakarating din tayo mga kaparts.
Bayan mo kaparts.
Yan mga kaparts oh.
Ayo, may bumili.
Yan mga kaparts. Ang sarap ng sabaw yan mga kaparts oh.
Sige, bahin na na. Bahin na.
Galanag-lanag ang sabaw mga kaparts.
Nandito ang buyer namin, no.
Andun na yung buyer na mga kaparts oh.
Natigawa pa, dako ang tiyan.
Huli namin mga kaparts, be, ilang kilo to? Uy, tatlong kilo mga kaparts. Sakto lang mga kaparts. May pambili na tayo ng bigas ito mga kaparts kahit dalawang kilo lang. Yan mga kaparts oh.
Yan ang pang-ulam namin, no.
Yun po yung pang ulam namin mga kaparts oh. Ayan oh. Nan, yung sinabi ko kanina na pang ulam mga kaparts. Ayan oh. Nagsiga pang mata mga kaparts.
Andito na itong buyer, bumili ng dalawa, tatlo, dalawa, tatlong kilo.
Ayan oh, Parts G-Boy. Tatlong kilo mga kaparts. Yan po. Bumili ng tatlong kilong.
Plastic. Bit-bit. Bit-bit. Bit-bit na.
Ayan oh, buyer namin mga kaparts. Ito po yung bayad niya mga kaparts oh. Ayan oh.
Kambyuhin lang, kambyuhin.
Pa suklian namin to mga kaparts kasi nag tag, tag fifty lang kilo ng isda namin mga kaparts.
Sinsilyuhan. Bigyan ka rin.
one fifty lahat mga kaparts ang tatlong kilo. Ayan oh.
Ang tisoy.
Yan po yung bayad namin mga kaparts, tisoy. Ayan oh. Kaso lang walang sukli mga kaparts.
Pati iya dito.